Hello guys, it's me again, Mami Taba. Welcome to my channel. So today's vlog again, guys, nag-abang na naman ako sa isang FB page ng free stuff or mga free kung ano-anong random stuff sa community. So may nakita na naman ako, guys, and puntahan na naman natin. So today's vlog is a day in a life of a newcomer in Canada. So since newcomer tayo, wala pang ginagawa. Hindi pa busy. Mag-ikot-ikot tayo sa community at manguha ng mga kung ano-anong free stuff. Kasi magagamit din natin yun, guys. Di ba? Abangan nyo ulit. So, ito yung sa post. A box of wine glass, glass, yeah, random glass. So, ito, kunin natin to.
Sige.
Naroon sa itong motor.
Isa ha. Oh. Ah, kuyawa oh. Sa man na inyong panguha?
Sa kape ba?
Kana oh, kana. Kuha na siya.
Grinder.
Coffee grinder.
Kani pang kuan.
Coffee maker.
Coffee maker. Ay, ay, ay.
Oh, para sa kape na nay.
Pagkape ni tanan. Grinder. Tsaka kani o pagkape ni.
Ah, kuyawa oy oh. Ari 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 din na oh. Oh, dara na oh. Ah, kuyawa na eh. Hakot-hakot na oh.
<laughs>
Ya, yes kinabuhi oh. Mo ni life in Canada, free. Uy, natagak ang iyang kuan katong para sa kape.
Oh, kinahanglan ni siya kompleto.
Oh, kompleto na siya at least oh. Himo na mo. Palit lang ka atong kuan niya, katong coffee ground.
Oh.
Ground coffee. Oh.
Yan. So, ayan. Salamat.
Ah, salamat.
Another set na po doon.
Rainy. Nay, pili ra dito, nay.
Pili na tayo.
Kami ng video bi another seat. Oh. Okay. Tayo sa kalita.
Puno na.
Ibsulan na to diri ha. Para dili kan ba. Kini gamit kini oh. Kanang mag-grind ka kape, kanang dili lang kay kape. Mag-grind ka, like example, mag-grind ka kanang ahos, bombay.
Sa ibabaw.
Oh. Sige, butang, ibutang na na yan, dala. Sige. Takilid din ka ako. Ayan, takilid. Takwag ba yan ini, mahala ni nay. Mahal kayo ang kuan ni nay, kanang transpo. Okay, ato na sa taglain ay daghan pa ron. Eh, napa dito sa kuan.
Sige, sunod na, napa.
Kaya na yung basket, tirasing muna.
Mga kalakal girls. Pag mayong ganig free, Free.
It's free na ha?
Pag mayong ganig free, kuha dayon. Garage. Malay mo, ipang free na ang uban diha. Kung may barato pod.
Oo, malay mo. Hello.
Yeah. Ayan.
How much is this like each?
Free.
That's free?
That's free. Ano, ma'am she? Student! Eh, go! Pag ikaw is free, student, go! Maybe we need this.
Laptop dish.
Oh, besh. Oh, sige na, besh. Tig-isa ta.
Dako mo kayo. Anyway, nakamod ko butangan sa laptop. Ikaw.
Ako wala. Pero i kuan ra nako.
Ay,
Hi.
They're all free.
They're all free. They're all free. Okay. Thank you. Dako ra kayo.
Okay ba?
Gamay ra imong laptop.
Gamay ra ko laptop dish.
Kani besh, oh, mga ani oh.
Nice ka na.
Nice no. This is yan na.
Hala, need ko ingan. Kay 13 ko na.
Napay mga kuan oh, mga tag.
Pila lugar niya?
Tabi, mag-busy sa maybe. So hello mga kataba. So, ito kami ngayon.
Nandito na ang isang taba.
<laughs> Napaka-jammy ng mga kasama ko ngayon dahil
Hindi ako ma-open.
Ito lang, sexy mong friend.
ano, Nandito na yung Nagkaroon ako ng mga ano, friendship na mga beshies na mga ano, hindi yung mga marunong din magkalakal ba, yung gusto din mga lakal.
Tamsi.
So, for today's video, yan, nangangalakal kami ngayon, guys. Yan, ito yung aming leader. Nagda-drive yung aming leader.
Mga supporter.
Mga supportive, napaka-supportive ng aking mga ate ngayon dahil gusto din pala nila magkalakal. Ayun, gusto nila yung mga ganyan, mga garage-garage. Tapos, oh yes, yun yung ano nila, stress Stress relief nila, oo, reliever nila.
Late late na nga nag-start.
Yung paikot-ikot, tapos maghahanap ng mga garage sale, kung anong mabili, at saka kung anong free, yun yung target namin ngayon, yung mga free. Kay mga estudyante pa kami, guys. Wala pang mga kaperahan. Pag may pera na tayo.
Tsaka na, tsaka na.
Saka na
Magmukbang na kami. Pag may pera na, pag nakasweldo ako dito sa ano, YouTube, magmumukbang na yung target namin. O, di ba? Order kami ng lechon. Magkano lechon dito, te?
$25 ata or 30 na, bro.
Per Ah,
Yung isang buo?
Yung buo is 450.
buong gusto niya.
Oh, mag
4,000.
Kayang kaya.
450.
400 lang, guys. Mukbang natin yan.
400, depende sa kalakihan.
Sa, oh, di ba?
Laki na din.
Pinakamalaki is 450. Pilipino din ang nagluto.
So, abangan nyo kami pag nakarating na kami sa destination namin. Tignan natin yung mga nakalakal namin or yung mga nag-garage namin.
Yan, isang mall din yan.
Ah, ito, mall.
May mall din dyan.
Oo, yan.
Doon.
Southland.
Southland Mall.
Southland Mall.
So may bus papunta dito galing university.
Pwede kayo mag-shopping dyan.
Ah, wala pa tayong pang shopping.
Number
Number, no.
No. Mag two rides agway ka? From Alisa Superstore?
Number 4 or 18?
8? 9?
Ay,
No. 7 yata? Ay, wait. 7. 7.
Yeah. 18 from ano?
From university.
doon sa
University. Then, naog sa kuan.
Okay, to 7 na yun. Hello.
Yan. Ay, may sports dyan.
So, alam
Diyan nag-work yung anak ko.
Ah.
Patay na sumir na.
Pwede kang kakain dyan. May mura-mura lang naman.
Ah, mura. May mga mura daw dito, guys.
Papunta tayo sa amin.
Ah, malayo pala, te.
Oh, sa dulo.
Malayo lang konti.
Dulo.
Pero malapit kami <laughs> palagi.
Ganun talaga pag mga beshies. Walang layo-layo yan pagka,
Kahit hindi ako nagda-drive, siya lang.
Oh, pag mukatol ba ang tiil ba? Di ba? Kailangan. So ito palang palatandaan pag may balon yan. Pag may balon, ibig sabihin may nagagarage kasi yung una naming area, guys, is ano siya, failed kami doon. Failed kami, wala kaming nakita at saka ano, medyo pricey. So nag-ikot-ikot kami sa other area at may nakita kaming balloon. So ito, guys. Ayan, mga Pilipino. Hoping kami makalibre. Joke.
Ano ba?
Kailan siya bata? 11 years old.